Kagaya rin ba kita na naghahanap ng paraan para mabilis na makabayad ng bahay, sasakyan at mga credit cards at iba pang mga utang? Nangangarap ka rin ba na makapag-travel na hindi na problema sa maiwanang bills? Meron akong nakita na negosyo na makapagpabago sa buhay ng marami at ito po ang isi-share ko sa inyo. Hello, ako po si Marianne Reynoso mula sa Houston, Texas, but originally from Pampanga, Philippines. Maganda naman po ang trabaho namin mag-asawa. Dahil sa kagustuhan namin makapag-retire ng maaga, naghahanap kami ng solusyon para masolve ang aming mga financial obligations. Hanggang sa dito ko nakita ang ads ng aking coach. Sa loob ng tatlong taon sa business, napakalaki na na naging asensyo niya sa buhay. At nalaman kong hindi naman pala imposible ang mga pangarap ko. Dahil sa business na ginawa niya three years ago, nabayaran na niya ang bahay nila sa California. Hindi lang niya nabayaran ang car loan nila, kundi nakapabili pa siya ng marami na paid in cold cash. At marami na silang nakapag-retire before they reach their golden years. Pakinggan po natin ang kwento niya.
Tulad niyo din po ba sila na nangarap na magkaroon ng maraming oras para sa pamilya? Makapag-travel na hindi iniisip ang gastos, makatulong sa mga mahal mo sa buhay? O pagod na rin po ba kayo sa pagtatrabaho ng mahabang oras, ngunit kulang pa rin ang ipon? Sila lang po naman ang sumubok sa negosyong nakita nila sa newsfeed at nagtiwala sa akin tulad nito. Dahil ang negosyong ito, ibabahagi namin sa inyo paano nakapagpabago ng buhay itong business na ito ng maraming pamilya. Isa na rin po ako doon. By the way, ako po pala si Michelle Manansala, ang coach nila. Tubong Pampanga po ako. Nakatira na ngayon dito sa Sacramento, California. At opo, dati po akong nagtatrabaho ng tatlong trabaho bago ko nakita itong business na ito. Pero ang kapalit naman is kawalan ng oras para sa pamilya ko. Akala ko kasi ito po ang solusyon, ang magpapatupad sa aming mga pangarap. But I was wrong. Buti na lang po, may isang ad na dumaan sa newsfeed ko, isang registered nurse po siya, nakapagbawas ng oras sa kanyang nursing career dahil dito sa business. Sabi ko, hmm, bakit hindi ko subukan, di ba? Wala naman pong mawawala. So, in-invite po niya ako sa private group community namin, uh, nila noon. Sa doon po ako namangha. Sabi ko, dami-dami na palang gumagawa ng business na ito. At lahat sila naging successful na po dito. Hindi lang mga doctors, nurse, engineer, at marami pang iba. Kaya sumali na po ako. So fast forward, heto na po ako, nakapag-quit na ako sa dalawang part-time job ko at nabil- nakabili na po ako ng brand new house. Meron na rin po ako nabili ng anim na sasakyan, paid in full, at limang properties po sa Pilipinas. Nakakapag-travel na kami kahit saan namin gusto. At nakapagbakasyon po kami uh, this year twice sa Pilipinas. At ngayon din po, nakakapagpadala na ako ng mas marami sa family ko back home.
Dito sa business pala, hindi mo kailangan magbenta o mag-recruit kahit wala kang karanasan sa negosyo, pwedeng pwede ito sa'yo. Ang kailangan mo lang po is your willingness to learn and grow. So, kung ikaw ay coachable, may takot sa Diyos, at may malaking pangarap para sa iyong pamilya, tara, sumali ka sa team namin. Huwag po kayong matakot. Gagabayan ka namin hanggang matupad mo rin ang iyong pangarap tulad nila. So, click the Learn More button below, register your name and email address, at panoorin nyo lang po yung ninety minute webinar. Tutulungan po namin kayo. Huwag kayong matakot, ha? So, please connect with me, connect with them. Uh, see you in the inside, and God bless for now. Thank you. Bye!
Napakaganda po, di ba? Kaya kung kagaya kita na naghahanap ng solusyon sa problema mo, tara at tuturuan kita. Message mo lang ako at paki-add mo ako sa aking Facebook o di kaya naman, please register on my website. It's w w w dot mariancitasreynoso dot com. Kung gusto mong mabago ang buhay mo, ito na ang best solution. Just take a leap of faith and God will do the rest. Okay? See you on the inside. Bye!